Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, 7 ng Enero. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at sinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Turuan mo, yaong haring humatol ng katuwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan, upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay.
Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo.
Ang lupain nawa niya'y umunlad at managana, maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa, maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap at ang mga taong walay pag-ukulan ng paglingap.
Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo.
Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay, yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates, sa daigdig ay kakalat.
Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo.
Aleluya, Aleluya, ikaw, Kristo, ay sinugo upang sa dukhay magturo, magpalaya sa bilanggo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, nakita ni Jesus ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Nang dapit hapon na, lumapit sa kanya ang mga alagad at ang sabi, "Ilang ang pook na ito at malapit nang lumubog ang araw. Payaunin na po ninyo ang mga tao sa mga karatig nayon at bayan upang makabili ng pagkain."
Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain. Bibili po ba kami ng halagang 200 denaryong tinapay upang ipakain sa kanila?" Tanong ng mga alagad. "Ilan ba ang dala ninyong tinapay? Tingnan nga ninyo," wika niya. Pagkatapos tingnan ay kanilang sinabi, "Lilima po at 2 isda." Iniutos ni Jesus na ang lahat ay maupo ng pulupulutong sa damuhan, kaya't naupo sila ng manda-mandaan at lima-limampu. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga tinapay at ibinigay sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. At pinaghati-hati niya ang 2 isda at ipinamahagi rin. Ang lahat ay nakakain at nabusog. Nang tipunin ng mga alagad ang lumabis na hati-hating tinapay at isda, nakapuno sila ng 12 bakol. Sa mga nagsikain, 5,000 ang mga lalaki. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.